Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na nag-iisip ng paraan itong si Butchok. Papalapit na sa kanya ang matandang babaeng aswang na bumuka-buka na ang bibig at nakataas ang dalawang mga kamay na parang akmang sasakalin na sana ang bata. Nakita din nitong si Butchok na kumilos na din ang dalawang matatandang aswang. Napakabilis ng mga ito na biglang nawala na lamang sa kanilang kinatatayuan. Sa isip din nitong si Butchok, kailangan na mag-iingat na siya at kailangan na hindi siya magkakamali. Isang maling kilos lamang niya, maaaring malalagay sa alanganin ang kanyang buhay galing sa mga aswang na ito. Ramdam ni Butchok na malalakas ang mga matatandang aswang na kanyang kaharap ngayon. Ngunit mas nangingibabaw ang kanyang isipin na agad na mailigtas ang pamilya nitong si Kapitan Romy kung buhay pa nga ang mga ito. Mabilis na rin na kumilos ang batang si Butchok. Agad itong umigpaw at gumulong. Kasabay sa mga ginagawang iyon ng bata, naglatag na agad ito ng mga orasyon na linlang at naglatag na din ng mga pintuan ng portal. Pagkatapos, biglang nawala ang tunay na si Butchok doon sa may sala. Naiwan ang kanyang huwad na katawan na kasalukuyang umaatake na doon sa tatlong matatanda. Habang itong si Butchok, mabilis na nakapaglatag na din ng isa pang portal sa loob doon ng silid. Walang kaalam-alam ang dalawang mga binatang aswang na nakaantabay doon sa may pintuan.
Pagkapasok doon sa loob ng silid nitong si Botyok, agad niyang nasipat ang mga taong nandoon na nakagapos at walang mga malay. Ang ilan sa mga ito may mga sugat sa kanilang mga katawan. Lima ang lahat ng mga nakikita doon ni Botyok. Batay sa kanyang mga nakikita doon, mukhang iyon na ang pamilya nitong si Kapitan Romy. Maagap na kumilos ang bata. Sa mga pagkakataon na kasi na iyon, napag-alaman na ng mga matatandang aswang na huwad lamang ang nandoon sa may sala. At nakita na din ng mga ito ang mga nakalatag na portal. Kaya alam na ng mga aswang na wala doon sa may sala ang bata at hinala ng mga ito na baka nandoon ang bata sa loob ng silid at kasalukuyang iniligtas na ang kanilang mga bihag. Nagmumura na ang isang matandang aswang at gumawa agad ito ng mga usal para mawasak ang mga portal at masundan ang bata. Ngunit agad na nakagawa ng dagdag portal itong si Botyok at dinala niya ang mga bihag ng mga aswang doon sa unang palapag para maitago niya ang mga ito habang lalabanan ang mga matatandang aswang. Mabilis naman na sinunggaban ng mga aswang ang pintuan kung saan nandoon ang pamilya kanina nitong si Kapitan Romy. Ngunit pagkabukas ng mga aswang doon sa pintuan, wala na silang naabutan na pamilya ni Kapitan Romy. Tanging nandoon ay itong si Botyok na hawak sa magkabilang mga kamay ang dalawang matatalas na mga garab. Napangisi na lamang ang matandang aswang at napabilib sa ipinakitang iyon ng bata. Wika ng matandang aswang. <laughs> Tunay ngang nakakabilib ang tangan mong lakas, bata. Nagawa mong linlangin kami gamit ang huwad na katawan at linlang na orasyon. Nagagawa mo din na makalipat agad ng pwesto gamit ang mga pintuang portal. <laughs> Isang napakalakas na kaalaman at kakayahan. Paano mo kaya nakuha ang mga matataas na antas na kakayahan na iyan sa kabila ng iyong edad, bata? Mukhang napaka-interesante ang lakas mo. Sagot naman itong si Botyok doon sa mga matatandang aswang.
Hindi na kailangan na malaman pa ninyo kung saan nanggagaling ang aking kakayahan. Mga aswang, papatayin ko agad kayo ngayon bago pa makakapasok ang mga kasamahan ninyong nasa labas. Ilang sandali lamang matapos na makapagsalita itong si Botyok, agad na itong kumilos. Ngunit bago ito humakbang, umindak muna ito sa sahig ng 3 beses at napakabilis na nitong papaatake doon sa mga matatandang mga aswang. Gulat na gulat din ang mga aswang dahil agad nilang nararamdaman na parang namamanhid ang kanilang mga katawan ng ilang mga segundo. Hindi makapaniwala ang mga ito na sa kabila ng kanilang mga malalakas na mga puder, tinamaan pa rin sila ng orasyon na ginawa ng bata. Napadilat ang mga mata ng mga ito dahil kung hindi sila makagawa ng paraan, agad silang mapatay ng kalaban na bata. Ang dalawang binatang aswang na nasa likuran ng mga matatanda, agad din na nabuwal ang mga ito sa sahig. Tulad ng mga matatandang aswang, na mamanhid na rin ang kanilang mga katawan. Agad na nakakilos naman ang isang matandang aswang na lalaki nang makagawa ito ng mga malalakas na mga usal na pangwasak. Agad din na tinapik nito ang mga sentido ng dalawang kasamahang matandang aswang. Ngunit nahuli na ito dahil itong si Botyok nasa likuran na ng mga aswang at walang sabi-sabing inaatake na ito ng bata gamit ang dalawang mga garab. Agad na nangingisay sa sahig ang isang matandang aswang nang tamaan ito ni Botyok ng mga pagtagpas sa batok nito. Agad na umatras ang dalawang mga aswang papasok sa loob ng silid para makaiwas sa mga pag-atake ng bata. Ngunit gayon paman, nahuli pa rin ni Botyok ang isang matandang babaeng aswang dahil sa ilang segundong pamamanhid ng mga ito sa kanilang mga katawan. Malaking dahilan na iyon kung bakit agad na napapatay ng bata ang mga matatandang aswang. Isang malaking pagkakamali ng mga aswang ang pagiging kampante sa kanilang mga puder at bakod sa kanilang katawan. Ang buong akala ng mga ito na kaya na nilang harangin ang anumang orasyon na gagawin ng bata para sa kanila. Ganon kasi kalaki ang kanilang tiwala sa kanilang lakas sa kakayahan. May mga sinasambit pang mga banyagang salita itong si Botyok doon sa tainga ng isang aswang na naging dahilan para makakaramdam na naman ito ng pagkahilo. Bago pa ito makahuma, isang mabilisang pagtarak ang ginawa ni Botyok na tumama sa dibdib ng aswang. Agad itong napabulwak ng dugo at napangasab.
Hindi na iyon nagawang mailigtas ng isa pang matandang aswang dahil nasa kanyang harapan na ang bata. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, nagbago na ang isipin ng matandang aswang. Kanina lamang, malaki ang tiwala nito sa kanilang kakayahan na kaya nilang talunin ang bata. Ngunit ngayon, nakakaramdam na ng kakaibang pagkatakot ito sa batang nasa kanilang harapan. Agad itong gumawa ng mga usal at nagpakawala ng mga pagkalmot. Wika nitong si Butchok. "Mukhang nabanaag na sa mukha mo, aswang, ang takot. Hindi mo ako matatamaan kung ganyan lamang kalamya ang mga gagawin mong pag-atake." Isang mabilisang paghampas ang ginawa ng bata at gamit ang pintuan na portal, agad itong nakakalipat sa likuran ng aswang at buong lakas na itinarak nitong si Butchok ang matalas na garab sa likod ng aswang. Dahil sa pagkabalisa at takot ng aswang, hindi na nito nasipat na may ginawang portal na naman ang bata at hindi na nito nakita na nakalipat na pala ito sa kanyang likuran. Napaangil na lamang ang matandang aswang habang parang tinibag na puno ng saging na bumagsak doon sa sahig at namatay. Pagkatapos, walang kahirap-hirap na napatay ni Butchok ang dalawang mga binatang aswang na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo na sana. Kapwa, ginilitan ni Butchok ang mga ito sa kanilang mga liig. Matapos na magawa iyon ng bata, mabilis na dumaan ito sa kanyang mga portal at bumaba doon sa unang palapag, doon sa kwartong pinagdalhan niya sa pamilya nitong si Kapitan Romy. Sa mga pagkakataon na iyon, naglundagan na din ang mga aswang papasok doon sa loob ng bahay ng kapitan at naabutan na lamang nila ang mga walang buhay na katawan ng mga matatandang aswang na siyang namumuno sa kanilang pangkat. Agad na nagtatangis ang mga aswang. Umaalulong ang mga ito ng napakalakas at umaangil. Agad na hinahalughog nila ang buong kalubluuban sa ikalawang palapag. Ngunit hindi na nila nakita pang muli ang batang si Butchok. Doon naman sa unahan ng mga kabahayan ng sentro ng lugar, habang nakaantabay doon ang grupo ng mga guro, may nakita silang mabilis na tumakbo palabas doon sa mga kabahayan. Nakita nila ang kanilang estudyante na si Butchok habang pasan-pasan ang limang mga katawan ng mga taong walang malay. Napadilat ang kanilang mga mata sa kanilang nakita. Mas lalong hindi na makapaniwala ang mga ito. Wika pa nga ng isa sa mga guro.
Diyos ko, si Butchok na iyan at dala ang pamilya ng kapitan. Paano niya nakayanang pasanin ang limang mga katawan na walang kahirap-hirap? Grabing lakas naman ang tangan ng batang iyan, Sir Manix. Oo, Sir John. Sa lahat ng mga nangyayari sa atin, parang sasabog na ang aking ulo at parang nanaginip lamang ako. Ngunit sa lahat ng mga ito, mayroong mga dakilang mga bata ang tumulong sa atin na parang mga anghel na ipinadala ng Maykapal para iligtas tayo sa kapahamakan dito sa lupa kontra sa mga kampo ng kadiliman. Nang makalapit na itong si Butchok, wika agad ng bata sa mga kasamahang guro na kailangan na nilang makalayo dahil sa kanyang ginawa doon sa mga matatandang aswang, maaaring susundan siya ng mga ito. Kaya mabilis nang pinasibad ng mga ito ang kanilang sinasakyan at nagpunta doon sa barangay hall ng lugar ng Bintangan, kung saan nandoon ang mga tanod at mga kagawad sa lugar na iyon. Halos hindi makapaniwala ang mga ito nang makitang nailigtas nga ng bata ang pamilya ng kapitan. Dito na naniniwala ang mga tanod tungkol sa mga sinasabi nitong si Butchok. Ngayon, nagkakaroon na ang mga ito ng tiwala sa bata. Kaya lahat ng mga tugon at bilin ni Butchok sinunod na ng mga ito. Agad rin na ipinasok nila sa loob ang pamilya nitong si Kapitan Romy at nilapatan agad ng gamot ng mga taong nandoon. Doon sa labas ng barangay hall, nandoon ang mga tanod na may dalang mga baril at ilang mga itak. Pakagat na ang dilim sa mga pagkakataon na iyon. Kaya kailangan ng makabalik na ang mga ito doon sa paaralan. Kailangan ng makauwi na ang mga bata doon sa kanilang mga kabahayan. Nagkagulo na kasi ang mga magulang ng mga ito at gustong magpunta na sana doon sa paaralan na iyon. Ngunit sadyang napakadelikado nga ang kanilang gagawin dahil nagkalat na ang mga aswang sa buong lugar ng Bintangan. Kaya plano nila ni Butchok na pagdating doon sa paaralan, kailangan muna nilang mailipat ang lahat ng mga estudyante sa mas ligtas na lugar. Sa isip ng mga guro, mas nakakabuting doon sa simbahan nila dadalhin ang lahat ng mga ito. Mas malapit lamang din kasi ito doon sa paaralan na iyon.
Samantalang ang grupo nila ni Commander Anino, kasalukuyang gumagapang na ang mga ito doon sa mga makakapal na mga damuhan para atakihin na ang mga aswang na nakapwesto doon sa mga sagingan at kakahuyan na nasa pasukan ng lugar na iyon. Sa tingin nila ni Commander Anino, mahigit sa 20 mga aswang ang nandoon. Nakaupo ang mga ito doon sa gilid ng sagingan at gilid ng mga nagsilakihang mga puno ng kahoy. Panakanakang nakakarinig na din ang mga ito ng mga putukan doon sa sentro. Kaya batid ng grupo nila ni Commander Anino na may mga nangyayaring kaguluhan na doon at maaaring nagsimulang umaatake na ang mga aswang na ito. Matyagang gumagapang ang grupo nila ni Commander Anino doon sa mga damuhan hanggang sa tuluyan ng makalapit na rin ang mga ito at kitang-kita na nila ang mga kinaroroonan ng mga aswang. Muling wika nitong si Commander Anino sa kanyang mga kasamahan. Kami na ni Buro ang atake doon sa mga aswang. At habang papaatake pa lamang kami, kailangan ng mapapatamaan na ninyo ang mga aswang. Saktong magkagulo ang mga ito, makakalapit na rin kami sa kanila ni Buro at maatake na malaya ang mga ito. Matapos na makapag-usap ang grupo nila ni Commander Anino, mabilis nang kumilos ang mga ito at ang kanang kamay na si Buro. Nakapag-usal na din ang mga ito ng mga malalakas na mga sabulag. Hindi man sigurado na mabulag nila ang mga mata at mga pakiramdam ng mga aswang doon kahit papano. Maantala naman nila ang mga pakiramdam at mga pang-amoy ng mga ito. At habang tumatakbo sina Commander Anino at Buro, agad na inaasinta ang mga aswang ng mga kasamahan nitong si Commander Anino gamit ang mga baril at mga sniper. Hindi mga ordinaryo ang mga bala ng mga ito. May mga nakapahid na mga katas ng mga halamang antunga at mga mimosa sa kanilang mga bala. Kaya agad na tumimbuwang ang mga aswang nang tamaan ang mga ito. Sumambulat na lamang ang mga ulo ng mga aswang sa bawat pagputok ng mga baril ng mga rebelde. Gulat na gulat ang mga aswang nang biglang tumimbuwang na lamang ang kanilang mga kasamahan. Agad na nagpulasan ang mga ito at nagtatago doon sa likod ng mga puno ng saging. Hindi na malaman ng mga ito kung saan nanggagaling ang mga pagbaril. Ngunit sa gitna ng kanilang pagkakagulo, biglang sumulpot naman doon sina Commander Anino at ang kanang kamay nitong si Buro na may hawak na mga matatalas na mga bagay.
Agad na hinaharibas nila ang mga aswang. Agad na gumulong na lamang sa lupa ang mga ulo sa bawat mapupugutan nila ni Commander Anino. Napakaingay na ng mga pag-angil ng mga aswang. Nagtatakbuhan na ang mga aswang at pagkakataon na iyon para sunod-sunod na mapapatay na ng mga rebuilding pinamumunuan ni Commander Anino ang mga aswang na ito. Hinahabol nila ang mga aswang hanggang sa maubos na nila ang lahat ng mga nakaantabay doon sa pasukan ng lugar na iyon. Habang doon sa Tumana, gulat na gulat ang grupo nila ni Tomas at Baldo nang marinig ang mga putukan doon sa unahan. Nakapagtataka kasi ang mga ito kung bakit may mga putok ang mga nandoon. Alam nilang mayroong mga aswang ang nakakalat doon sa mga sagingan. Ngunit ang katanungan ngayon sa kanilang isipan kung sino ang mga gumagawa ng mga pagputok. Hindi iyon gawa sa mga aswang. Kaya hinala nila mayroong mga umaatake doon sa mga aswang. Nagkubli na lamang ang kanilang grupo doon sa mga manggahan, kasama din ang grupo ng ama nitong si Paking na sina Ado. Pinakiramdaman nila at pilit na inaaninag ang mga kinaroroonan ng mga aswang. Habang sina Butchok naman, nang makarating na ang mga ito doon sa paaralan, agad na pinagtutulungan nilang dalhin ang mga mag-aaral doon sa may simbahan. Habang sina Nunoy pa rin kasama ang grupo nila ni Paking ang mga nagbabantay sa mga natitirang mga mag-aral doon sa paaralan. Makalipas ang ilang mga oras, nadala na nila ang lahat ng mga ito at nandoon na rin ang mga magulang ng mga ito para kunin ang kanilang mga anak. Tanging naiwan doon ay ang mga mag-aral na galing pa sa kabilang mga barangay. Sa mga pagkakataon na iyon, nagtataka na din ang mga ito kung bakit pakagat na ang dilim, hindi pa rin nakakauwi ang kanilang mga anak. Isa na naman iyon sa mga iniisip at inaalala ng grupo ng mga guro. Ang ikinatakot kasi ng mga ito na baka susunduin na ng kanilang mga magulang ang mga anak dito sa lugar ng bintangan at maaktuhan pa ang mga ito ng mga gumagalang mga aswang. Baka mas marami pang mabiktima ang mga aswang na ito. Kaya agad na kinakausap ng mga ito sina Nunoy at Butchok. Kaya nakapagpasya sina Butchok na ihatid na nila ang lahat ng mga mag-aral palabas sa lugar ng bintangan. Kailangan nilang gawin agad ang mga bagay na iyon bago pa magsidatingan ang mga magulang ng mga ito na galing sa iba't ibang mga lugar. Gagamitin nila ngayon ang dalawang sasakyan na pagmamayari ng paaralan.
Mahigit sa 30 mga mag-aral ang kanilang kailangang ihatid gamit ang dalawang sasakyan. Kasama ni Nonoy doon sa unang sasakyan ang mga security guard ng paaralan. Habang makakasama naman ni Butchok sa ikalawang sasakyan ang mga guro na sumama sa paghatid ng mga ito. Habang maiiwan naman ang grupo nila ni Paking doon sa simbahan para bantayan ang mga mag-aral na hindi pa nakuha ng kanilang mga magulang. Makalipas ang ilang mga sandali, walang inaksayang oras na ang mga ito. Agad nang nagbiyahe na ang dalawang mga sasakyan palabas ng lugar ng bintangan. Dadaanan nila ang maraming mga aswang na nakakalat at nakapalibot sa buong lugar ng bintangan at kailangan na malusutan nila ang lahat ng mga ito. Nag-alala man itong si Butchok sa kalagayan ng kanyang mga kasamahang mga mag-aral at mga guro. Ngunit tiwala itong si Butchok na kaya nila ni Nonoy na harangin at protektahan ang mga ito galing sa mga aswang.